Bagamat malayo sa L P A, may pag-ulan din sa Northern at Central Luzon, Bicol Region, Mimaropa at Calabarzon dahil sa thunderstorms. Mataas din ang tsansa ng ulan bukas sa Metro Manila, lalo po sa bandang hapon. Samantala, kahit may nagbabadyang sama ng panahon, ilang lugar pa rin ang makararanas ng matinding init. Base sa forecast ng PAGASA, posibleng umabot ang pinakamataas na heat index bukas sa forty-five at forty-six degrees Celsius.
Yummy!
Hinatulang guilty ng Korte Suprema si Presidential Advisor Larry Gadon para sa gross misconduct.
Sweet corn tayo guys. Si Ate Mayan tapos na kumain.
Sinang-ayunan ng Korte Suprema ang findings ng Integrated Bar of the Philippines na nagsinungaling si Gadon under oath, na itatala pa rin ito sa kanyang personal record.
And coffee. Tao.
Pinagmumulta rin siya ng one hundred fifty thousand pesos at hindi na rin siya eligible o
Yung bango.
Oo.
karapat-dapat na makatanggap ng judicial clemency o
Like yan ni Cotton.
Ay, oo nga pala, no?
pagpapatawad. Sabi naman ni Gadon,
Hanggang alas diyes ng gabi, nasusundan ng yellow alert ng Lipa, Batangas. Gayon din sa ilang bahagi ng Tarlac at Bataan, pati sa Pangasinan, Nueva Vizcaya at Ifugao. Posible rin yan sa Albay at Sorsogon. Kasabay kasi ng mataas pa rin konsumo sa kuryente, labing walo para makatulong, sabi ng Meralco, nangako ang ilan nilang malalaking customer na magbabawas.
Naman pwedeng doon na mamalansya.
Kanina, isang Memorandum of Understanding ang pinirmahan ng National Electrification Administration, Department of Science and Technology at Association of Isolated Electric Cooperative Incorporated. Sa ilalim nito, tutulungan ng D O S T ang mga walang kakayanan na electric cooperative na magkaroon ng computer-generated dashboard para
We can uh, monitor real-time yung ating operation. We can even uh, remotely control the system. This will enable us to monitor uh, with sensors that will be fixed all over the system.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four oras.
nasa Senado na ang bola kaugnay po ng Absolute Divorce Bill matapos itong ipasa sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara. Nakatutok si Tina Panganiban.
Hindi raw nito sakop ang mga kasal na binasbasan ng simbahan.
Ay.